Alam niyo ba kung gaano kayaman si Fyang as an influencer sa labas ng bahay ni Kuya? Grabe, ang laki pala ng sahod ni Fyang sa outside world, no? Nakita ko tong video nung manager ni Fyang sa Mannix. At nireveal niya kung magkano ang nakukuha ni Fyang every month as an influencer. So nagbebenta ng mga products, mga endorsements, mga collabs sa iba't ibang brands. At grabe, sobrang yaman talaga ni Fyang. Kaya naman marami yung nagsasabi na no match sa kanya yung ibang housemates when it comes sa votings. Dahil pera pa lang, si Fyang pa lang, eh, ang dami ng perang pangboto. Paano pa yung mga fans niya? So, according sa manager ni Fyang, nasa more or less four hundred K to five hundred K every month ang kinikita ni Fyang. Grabe no, ang laki talaga ng kinikita ng mga influencers dito sa internet. Actually, totoo to no. Nag-work ako before sa isang brand at nagbayad lang naman sila ng almost one hundred thousand pesos para lang sa isang short unboxing video. And yung video na yun, eh wala namang nabigay na sales sa brand. More on exposure lang talaga sa mga followers nila. So kahit makabenta sila or hindi, basta gumawa sila ng video, bayad na yun ng almost one hundred K kapag ikaw ay merong millions of followers. And I'm sure to doble or to triple pa to paglabas ni Fyang sa bahay ni Kuya. Dahil syempre, iba't ibang brands ang magkakaroon ng interest sa kanya. Kayo ba? Gusto nyo bang yumaman? Huwag na kayong mahiya. Kapalan nyo na ang mukha nyo at maging influencer na din dito para hindi na din sayang ang wifi at data nyo. Pagkakitaan nyo din ang pag-upload ng videos. Yun lang naman for this video. Kung nakyutan kayo dito sa mga labubu ko, check nyo yung yellow basket sa baba para bumili din kayo ng sarili nyo. Ayun o, sobrang cute.